Switzerland. Oh, eto. Ngayon guys, tignan nyo, ipakita ko lang sa inyo kung paano na ngayon yung mga autumn leaves. Ganyan, magiging yellow na yung mga yan. Dati yung mga yan green na green. Ngayon, ganyan na siya. Eto guys, pauwi na tayo. Ipapakita ko lang sa inyo yung way kong pauwi at yung mga dahon ngayon ng mga puno. Lahat guys, karamihan na ngayon ganyan. Ganyan yung mga ano, yung mga color of the leaves na kasi autumn na. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, lahat yung mga yan. Ganyan ang ano, ang kulay. Yung iba, brown na, malalaglag na yung mga yan. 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 Dadaan ako dito sa shortcut ngayon. Ito yung way ko pauwi. Pero ang tagal mag-antay ngayon ng bus. Kaya, kasi diyan manggagaling yung bus eh. Para mag-transfer sana ako. Kaso, matagal pag Linggo, doon na lang to be sure. Pindutin natin para giging green. Antay tayo guys. Ayan oh. Yellow pa siya. Hindi pa siya green. Dito hindi ka pwedeng basta-bastang tumawid. Pag sinabing green, green. Pagka ano, kasi babanggahin ka nila eh. Hindi gaya dyan sa Pinas na yung mga tao, sila pa ang may karapatan tumawid kaysa yung iba. Or else, kahit naka-green na, minsan at karamihan, hindi nila alam gamitin ang pedestrian line. Dito, kahit ano, kahit tawag nito, pag nakita nilang pedestrian line yan, lalo na pag nag-stop na, magiging ano na yan, kahit malapit na yung sasakyan na tatawid na talaga sila. Pagka low nila, low. Ganyan guys. Tapos pagka ganitong pedestrian line, lalo na pag may bata ka na bit-bit-bit, nako, ano, priority nila yung mga yan.
Ang alam ko na ito, hindi na siya ano eh. Kasi wala namang bus, guys. Pwede naman tayong tumawid. Oh, libre naman. Pwede tayong tumawid. Basta pagka ganyan, pwede naman tumawid. Ayan, oh, si Manong nagja-jogging. Ayan guys, oh, tignan nyo yung mga ano, eto school yan. Tignan nyo yung mga leaves na. Oh, brown na siya. Nagiging green noon, tapos yellow and then brown. School ito eh. Ayan guys, oh. Kaya karamihan ng mga puno ngayon is ganyan, tapos magiging kalbo. <clears throat> Tignan nyo guys yung mga truck na pagkuha nila yung mga basura. Ayan oh. Ang linis. Wala kang makikitang basura na nakasabit or ano. Ayan oh. Ang linis, di ba? Kasi nakasegregate dito yung mga basura guys. Yung mga bote, bote lang. Yung plastic, plastic. Tapos yung mabubulok, mabubulok. Tapos yung mga basura na talaga. I mean, yung mabubulok is yung ano eh. Yung tawag nito, yung mga prutas, mga ganyan. Nakasegregate yung mga yan. Gaya nito. Pang ano lang to sa kape. Yung capsule ng kape. Yung sa Nespresso or espresso, ganyan. Tapos, ito naman yung pangbote. Iyan. Makikita mo siya eh. Kung ano yung ano. Tapos, ito naman yung pang chemical. Yung mga hindi pwedeng paghaluin. Yung mga ay, ito pala yung mga ano, sorry. Ito pala. Yung pang sa plastic bottles. At saka na yan. Yung mga iba. Okay guys, tara. O, ito naman yung panglinis dito sa kalsada. O, ayan. May sarili siyang ano, walis. Ayan. May tubig yan. Tapos, brinabras niya yung ano, yung kalsada. Okay guys, tignan nyo. Ayan ah. Doon pa ako pupunta sa dulo. Samahan niyo ako guys, maglakad ngayong umaga. Umagang umaga. Buti hindi na ulan nung nakaraang linggo. Ang lakas ng ulan. Naglalakad. Mag-isa ako. Wala akong nakikitang ibang tao eh. Tulog pa sila. Kasi ang sarap sana matulog pagka ganito. Kaso nga lang, agahan din naman natin ang pag day off. Ayan.
Kaya ako'y nag-iisa nga naglalakad dito sa may kalsada. Hindi nga ako nakatulog magdamag kasi inatake talaga ako tong ubo ko. Hindi yata maganda yung ininom kong tequila kagabi na tatlong shot. Kasi lalo kong inubo, alas 3 na, hindi pa rin ako makatulog. Sige nang sige ng ubo ko. Ba yan? Ayan guys, oh. Mga house nila dito. Ayun. Din yun, meron din yung red doon na kahoy, yung leaves. Ayun, oh. Ito lang yata ano ng aso ang nandito eh. Talaga wala kang makikitang tao guys. Ako lang yata mag-isa. Wala pa yung bus dyan. Tagal pa yun. Ito, pedestrian line. Pwede kang tumawid dito. Guys, tara na. Andyan na yung sasakyan natin. Kumuha lang tayo ng ticket.
Matagal pa yung bus, guys.
At ito na yung bus natin. Ayan o. Ayan na guys. Ito na yung bus natin guys oh. Tayo ang unang pasahero guys. Ayan oh. Ako pa lang. Oh. Nag-iisang ikaw. Ito guys oh. Ako pa lang eh. Ang nag-iisang ikaw. Dito na lang ako mag-antay kaysa yung mag-antay pa ako dun sa ano. Ayan guys oh. Ako pa lang talaga. Akala ko maglakad pa ako kanina eh.
Prochain arrêt, place de la Varenne.
Prochain arrêt, Palais Pinard.
Started off by
Prochain arrêt, Palais Pinard.
Because
Prochain arrêt, Correspondance 3, 5, 12, 17, 18, 15, 36.